Hindi po totoo yan. Kasi nagawa ko lang naman po yan. Kasi swapang po yung babae na yan eh.
Ikaw ang swapang.
Paano mo nasabing swapang, George?
Bastos ka.
Alam nyo po, lahat ng may libing, kasi naka-schedule po yan, ma'am. Naka-schedule. Dapat, pagtapos na sila, dapat po hindi na sila makikialam po doon eh. Kasi kanya-kanya pong sepulturero ang nag-aano po doon, ang naka-schedule. So ginagawa po niya na swapang na yan, gusto niya kasi siya lang po yung makakain, pamilya niya.
Okay.
May pamilya rin po ako, ma'am. Ma'am,
Eh marami pong
sino nga?
libing, maraming patay. Marami pong patay.
Swapang kasi yan, ma'am eh.
Eh, yung nakausap ko, kakausapin niya, eh marami namang lilibing, ilang patay.
Ano yan?
Eh di sumano.
Gusto mo, ano yan?
Eh kung gusto mo, sumama ka na sa libing.
Gusto mo ikaw? Hindi.
Pero teka lang, mamaya na kayo magsama-sama ha, nakakatakot po yung sinasabi ninyo.
Oh.
Ang gusto ko malaman, ang sepulturero ba ang taga-appointment sa inyo or yun ang contact nyo?
No, ma'am, ayun po yung mismong sila po talaga yung naka, ano po dun sa sementeryo sa amin.
Mama Karla, pasingit ko lang.
Pero,
Ay, sinasabi ba, George, ano yan, parang pila? Na pag halimbawa, ikaw, susunod ikaw.
Pila po yun, sir eh. Opo, opo, opo.
Tapos susunod, kung ilan man kayo, may sunod-sunod.
Opo.
Parang pila.
Kasi hindi naman po kami sa oran eh.
Pag nakakuha ka na, kailangan rotation ang sa'yo. Ang nangyayari ba sinasabi mo, pag nakuha niya na, gusto na yung susunod, kunin ulit.
Sa kanya na. Gusto niya, sa kanya na. Sa kanya na po. Hindi po pwede
Ayun, ha.
okay, eto ba ay dahilan para babaan mo ang singil mo?
yun. Opo, ma'am, kasi nakita ko po yung pamilya nung namatayan. As in, talagang mahirap po eh. Wala pong pera.
Minsan walang-wala.
Eh sa kwasaw pa nga po niya dahil mukhang pera po yan eh. Eh, binaba ko po, inano ko po.
Sino ba may mukhang pera sa atin? Nanunulot ka nga eh.
Hindi, ang inaano dito,
Dapat, usapan, usapan. Magkanya-kanya tayong kliyente.
hindi nga, gusto mo
Umano ka ng patas.
kasi lahat ikaw eh.
Magtrabaho ka kasi ng patas.
Hindi.
Okay.
Nagiging ano kami, naging gala kami dahil si Mama laging wala sa bahay, naglalabandera. Pag iniiwan kami ni Mama sa bahay, lagi kaming kawawa. Uuwi yung tatay namin, lasinggera. Ganun po. Tapos ayun, mas gusto ko pa tumambay, umiwas sa tatay namin para hindi kami mabugbog.
Mas gusto nyo sa labas na tumambay kaysa pag uuwi kayo sa bahay, nabubugbog kayo ng tatay nyo.
Apo.
Anong nirereklamo sa'yo ng anak ay nanay mo na sinira mo yung mga gamit ng kapatid mo?
Opo, kasi lagi niyang kinakapihan, hindi niya nakikita yung mga mali. Tapos, sabi niya, inggit ako. Anong kakainggit sa kanila? Kaya hindi natututo yung mga anak niya eh. Puro na lang siya kampi. Yan ang ikinaagalit ko sa kanya. Hindi imbis magtrabaho para yung pangakailangan ng mga anak naman niya.
Ang mga anak niya nanggaling sa pawis. Hindi puro ano na lang, nangihingi. Tapos pinakapihan niya lagi, lagi na lang ako ang mali sa loob ng bahay. Kahit hindi niya naman alam lahat ng kwento.
Ano ba ang mga kwento na ito, Janice? Totoo ba na kinakadena kayo ng nanay mo nung araw?
Opo, no, parang di po ako makatakas.
Nung bata pa po siya, kasi gala po talaga yan.
Eh, kinakadena nyo?
Ano po, kadena lang na maliit lang po yun, pero natanggal niya rin po yun. Nakatakas pa rin siya.
Saan nakalagay? Sa paa naman siguro yan, no?
Ano, sa papag na higaan po
Sa paa.
Bakit gustong-gusto mong umaalis, Janice?
namin.
Ikaw lang ba sa magkakapatid ang ganito?
Dahil parang hindi po ako, para po hindi ko maramdaman na lagi ako nabubugbog ng tatay ko. Kasi nanay ko po lagi wala sa bahay po. Lagi naglalaba.
Yung sinasabi niya na po na pasikat ako sa mga lalaki, hindi po para gawin ko yun. Kasi kasama ko yung boyfriend ko na nilandi mo.
Nilandi ko.
Gano, alam ko po, yung boyfriend ko yung unang nagchat sa kanya, nagyaya ng ML. Bakla, pangit ka, nakita mo kami sa isang inuman. O tas re-replyan mo? O, hindi para lang di mo yung bakla ka.
Oh, bakit? Ang sabi niya, wala na kayo. Bakla.
Ah, so sinabi naman ng boyfriend.
Wala na kayo.
Ay,
Jackie, sinabi ng boyfriend mo na wala kayo.
pero magkaibigan tayo. Anong dapat gawin mo? Dapat ako yung tinanong mo, hindi siya. O.
Bakla. Di ba sabi niya wala na kayo, te. Nung time na yun, nung sinabi niya wala na kayo, tsaka ka bigla nagalit sa akin. O, paano?
O sino hindi magagalit doon? Ang pangit mo, tapos lalandi mo yung jowa ko?
Maganda ka.
Kumpara mo sa'yo, te. O, bakit?
Oh, maganda ka.
Okay, teka lang ha. So napunta na tayo sa ang pinag-ugatan pala talaga ay selos at jowa, lalaki. Okay, malinaw lang. Wala na sila ni Jackie, totoo ba? Nung time na nag-chat si boy sa'yo, Christine, sa ML.
Opo.
Tapos, ang ayaw ni Jackie, nireplyan mo.
So, anong meaning nun? O, bakit? Hindi ko naman nilandi yun, te. Naglaro lang kami ng ML. Anong meron doon?
Ang ganda mo.
Oh, thank you.
Mukha mo si Nana.
Paano po ako magbabayad sa kanya? Sinira niya po yung buhok ko. Isang buwan po akong nakasombrero dahil napanot po. Buti nga tumubo pa yung buhok ko eh.
Gano'n na to katagal yung nagpa-reband ka?
Bali po ano, may isang buwan na rin po akong ano eh. Buti nga tumubo na yun.
Hindi, isang buwan ka nang nagpa-reband. So isang buwan to, ganyang kabilis tumubo?
Hindi po, yung nagpariban ako sa kanya, ano ato, September.
Kaya today, Matet?
Opo.
Hindi, kailan yan? Sandali, sa totoo lang, Ate Matet.
Yung totoo, kailan ka huling nagpa-reband?
Kailan ka nagpariban? Ngayong taon.
Opo, itong taon na to.
Oo, eh kung na ano ba't ang ganda ng...
Natapos lang po itong ano, October.
Oo, o ba't ganyan na yung buhok mo?
Maganda naman yung buhok mo, nakikita natin, no?
Ano lang po siya, yung parang nagputol-putol.
Okay, magkano ang dapat mong bayaran?
Ang sabi niya sa akin, 1.5 daw po. Nagbigay ako sa kanya ng kalahati.
Nagbigay na pala siya ng kalahati.
Wala po siya binigay.
Ay, wala?
Wala pong binigay. Yung binigay niya sa utang. Ako ang naghuhulog sa Bombay. Hindi po sa buhok yun.
Ah, yung sa utang.
At patulang-patulang pa siya ng Richard. Wala, di pa rin siya, no? Mas maganda pa rin ako.
Okay, hinahanap ng aming team itong napakapoging Richard na ito, ay pero hindi siya available dahil meron siyang isa pang bar na binibisita ngayon. Biro lang ha, hindi totoo yun. Talagang hinahanap ng aming team itong si Richard, Jenny, ayaw niyang humarap. Ayaw niyang humarap, Joanne, dahil totoo ba na pagkatapos kayong pangakuan, si Richard ay biglang nawalang parang bula?
Opo.
Okay. Kailan mo huling nakita si Richard?
October.
Etong taon na ito?
Yes po.
Kailan mo huling nakita si Richard?
October din.
Ay, date, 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 date. Date na lang, date.
Okay, yung date na lang. Kailan yung huli?
Jenny.
18.
18. John.
14.
Ay!
14.
Huli. Nahuli. Si Jenny.
After 4 days. Pero Jenny, ano tong sinasabi mo? <clears throat> Based sa research namin na ikaw ay buntis. Buntis ka. Si kay Richard to? Ate Joanne, anong magagawa, anong masasabi mo?
Wala akong magagawa, trabaho lang sa akin. Walang personalan.
Paras naman tayo eh. At di ko abuling si Richard at sa'yo na yan.
Mamaya, habulin mo sa akin, ah.
Talaga ba?
Harapin mo, face to face, face to face, harapan tayo, face to face.